Pero naa ba ay uban, Dong Erin ba, Radyoman Abi, nga ma-feel gid gihapon nila ba nga kanang dili man ko ano eh, feel ako dili ko gwapa, dili ko gwapo.
Yes. Ah.
Unsay imong ikatambag ana, Radyoman Abi?
Mao gani. Ah.
Kana kung mubo ang imong self-confidence, kana man gyud nang key diha, no.
Mhm.
Mao gyud na.
Kanang always nimo hinumduman na nga ang Ginoo mo'y nagbuhat kanimo and each of us were made uniquely.
Yes.
Eh?
Bitaw, no?
And siguro sa pananaw sa uban kay medyo dili kay kagwapo or gwapo, pero sa pananaw sa Ginoo kay
Mhm.
Bitaw.
perfectly made ka.
Labi na gyud
Ay.
So,
sa atong mama ug papa.
Wow.
yes, kana.
Mhm.
Ang atong mama papa may kagwapo, ka-cute sa akong anak.
Uy, every time ba mo ingon ka nga <laughs> every time mo daw moingon na pangit lagi ko, ang masakit na daw ang ginikanan.
Ginikanan. Okay, gikan ba yata sa atong ginikanan? <laughs> Lain na mo,
Mao gani.
<laughs> Kana, oh,
no? Bitaw.
Bitaw.
Ah, ako pohon magkaanak niya ina naka nagpangit so unsa ko?
tinuod. Yes.
Wait lang.
<laughs> Mo nang every time moingon ang anak nga pangit lagi ko, ma'am, mo react dili oy.
<laughs>
Correct.
Ah,
Dili ay.
Kinsa nag-ingon?
gwapa ka. Ah,
Mao gani.
Oh, mo ana
tanaw sa ako ang duha ka mata. <laughs>
Tanaw, tanaw, tanaw.
<laughs> Mo di ana perminti ginaingon sa akong mama.
Oh.
Moingon siya, dili oy. Mo di ay kay masakitan.
Ay, gwapa man jud ka.
Masakitan siya. <laughs>
<laughs>
Hala, hala, dili magpalupik ang taga-Kalinan.
Ay.
Ay, kinsa man na?
Ingon pa si kasamang Ryan Aligade, panghilo mo diya, sir. Naa sa Kalinan ang tinuod nga mga gwapo-gwapa.
Ah. Ah, taga-Kalinan be si Radyoman Ryan na unsa.
Ah.
Hilom-hilom lang na pero nakadagit na nagtaga-Agdao.
Eh. Ah.
Ah.
Nga taga Bansalan.
<laughs> Oy!
Oh.
Taga Digos. Ah!
Taga nag-location.
Grabe naman dyan na. Ay, hilom-hilom lang ning taga-kuan, taga Kapalong pod nga atong rising star nga si Radyoman Karin.
Oh, kana. Oh,
Ah, di,
Oh.
kana.
ang umabot nga mayor sa Kapalong, ha?
Oh, basta-basta.
Oh.
Unya, unsa na natong famous nga boy dire?
Ah, kana famous boy. <laughs>
Oh. Taga Compostela. Compostela ba to?
Oh, yes.
Mao gani
Oh.
Davao de Oro.
Compostela, Davao de Oro.
Radyoman Kirby.
Oh, na. Oh, wala na palong na.
Palong na tanan.
Human na competition.
Oh, man ang competition na unsa mo diha oy.
Uwi na, may nanalo na.
Agoy.
Yes.
Oo, basta hinanaa lang yun mga kasama ha nga gwapo o gwapa tang tanan kay
<laughs>
Correct.
walay gibuhat ang Ginoo mga kasama nga pangit gyud ha.
Correct.
Gikan beta sa iya ha nga
Mm.
Bitaw.
ato ang amahan gwapo kayo.
Correct.
So now naa mga kasama nga lahi-lahi man ta ninyo og kana ganing itsura, pero ang importante mga kasama anak tas Ginoo.
Yes.
Correct.
Ayun.
Oh, unless na lang og moingon ka nga di ko <laughs> anak sa Ginoo. Delikado.